Yo, magandang hapon po mga katusok. So yan po yung armas natin guys. Yan, hinanda natin yung mga armas natin. Sana ay suportahan tayo ng gobyerno para makagawa pa tayo ng marami armas. Yan yung gagamitin natin sa Philippine Sea. Yan. Yan po, mga order po yan lahat. Yan. So share niyo itong mga video natin para makita nila na gumagawa po tayo ng armas para sa Philippine Sea at para sa dagat. Yan. Yan po lahat ay order po yan lahat. Yan. So medyo marami yung nagawa nating armas. Yan. Meron po tayong 140. Yan po yung gamitin pang ambos o pang ambos ng bluefin o tuna. <laughs> Yan guys. So yun guys, maraming salamat guys at paki-share itong video natin guys. Para mas marami pang gusto mag-order at maraming maraming salamat po sa mga nag-order nito. So malapit na po matapos. Yan, update ko lang yung mga nag-ano kasi nag-epoxy na po ako. Siguro bukas mag-cleaner na tayo, sunod na araw ay magliliha para matapos na. Yun, maraming maraming salamat po sa panonood. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood. <laughs> So, yun. Lahat po ito ay order. Yan. So ito yung pangdigma sa mga katusok diyan, mga katusok. Maraming maraming salamat po sa panonood at paki-follow sa ating Facebook page para updated po kayo sa ating mga available at sa mga tutorial. At ating YouTube channel, Bryan the Gifted. Yan po ang ating tutorial. Maraming tutorial doon at kahit dito sa ating Facebook page meron din. Yan po, maraming maraming salamat po sa panonood. So, yan guys. So, ito. So, ulitin ko lang. Yan po 70 cm, 60 cm. Yan, tip to tip po tayo ha. Tip to tip. Yan. Ang ating 60 cm, sasabihin ko lang yung presyo ay 3,000 free shipping, ready to use, double rubber. Yan po. At ang ating ano, lahat po nito ay double rubber. Yan po. So ito guys, yung 140 cm. Yan, order din yan. At ito. Ito yung 100 cm. Yan. So 100 cm natin. So wala pang kaitsura-itsura yan kasi yun nga, piplineran pa natin yan. Yan. At nakakaano ko lang, tawag ito. Nakapadikit ko lang. Yan po. Yan po, yan. Kakadikit lang yan. Yan, kakadikit lang yan. So, yun po mga katusok. Maraming maraming salamat po sa panood nyo. Yan. So, nakahanda na po yan. Ating
Bigla pong nanlaki ang mata ng matanda.
HG. Yan po ang mga armas sa mga seaman. Sinima na sa laod. <laughs> Yan po guys, maraming maraming salamat po sa panonood.
Kasi hanggang dyan lang yung kaya nating armas eh. Yan, yung mga armas natin sa mga armas ng mga Pinoy o armas ng mga Pilipinas. Yan po. So, maraming maraming salamat po sa panonood at paki-subscribe sa ating YouTube channel, Bryan the Gifted, at paki-follow sa ating Facebook page, Bungo Speargun. Yun po guys. At maraming salamat po.